Ayun guys, ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano ko kayaman.
Pare, pare, may natutulog. Huwag masyado malakas.
Ah, sige.
Sige, go.
Nakita niyo yung mga building na yan?
Ba't ang hina ng boses mo? Lakasan mo.
Sabi mo, hinaan ko kasi may natutulog.
Ay, hindi. Mamaya pa pala sila matutulog.
Ginagago mo ako, boss.
Ay, hindi.
Ayusin mo, boss, ah.
Sorry, sorry, sorry.
Kasi nga, pinapaalam ko sa followers ko kung gaano ko kayaman. Kasi sobrang tahimik na ako sa social media eh.
Oh, sige. Sige, sige, sige.
Nakakalimutan din nila ako eh.
Sige.
Kasi nagigigil na ako.
Sige, sige.
Ha?
Tuloy mo.
Tuloy ko lang ha. Huwag mo akong pigilan.
Tuloy mo.
Ha?
Sige, tuloy mo. Ano yun?
Nakita mo yung building na yun, boss?
Oh.
Akin yan.
Okay.
Pero pahingahan ko lang yun dito sa Boracay.
Okay.
Tapos nakita mo yung mga playground na yan.
Okay.
<laughs> Ganyan ako kayaman, boss.
Oh, ay ko.
Yan, tinutulugan ko lang yan.
Okay, okay.
Tapos, nakita mo yung isang building pa na yon.
Okay. Tapos?
Pag-aari ko yan, boss.
Ay, ganun.
Tapos may yung aking private resort.
Grabe. Oh.
Yung aking private resort yan, boss, dyan ako naliligo sa umaga.
Ay, wow.
Stress na stress na ako sa Manila, boss, dahil sa aking mga trabaho.
Oh.
Pupunta ako dito. Tapos yung private plane ko, nandito may sarili akong airport.
Ay, grabe pala. Ibang klase ka pala.
Ganyan ako kayaman. Yung akala ng mga followers ko, mahirap ako.
Oh. Oh.
Pero talagang low-key lang ako sa social media.
Ay.
Oo, ganun ako kayaman, boss.
Boss, ang ibig mo sabihin, sa'yo pala itong mga hagdan na to?
Sa akin yan, boss, mga hagdan.
Anong tawag sa hagdan ng mga yan?
Pinagawa ko yan 1990s BC.
1990s BC.
Before Christ era.
Boss, boss, yung bangka daw na pinapinturahan sa inyo, tapusin nyo na.
Ay, saan po banda, boss, nalagay?
Doon.
Dito, boss. Boss, ako lang ba isa magtrabaho?
Ngaya, naalala niyo yung pumunta tayo ng Pampanga?
Oo.
Oh, bye.
'Di ba nung ano, naligo tayo dun sa resort?
Oo.
Di may magandang babae dun ah.
Oo.
Yung may stop.
Ah, yung ano.
Ah, si ano?
Si Dariela.
Nicole, si Nicole.
Dariela, oo.
Oh, bakit?
Hindi, si Nicole yun, di ba?
Oo. Yung Facebook niya, Dariela eh.
Tapos, oo.
Oo.
Tapos, di ba, ang cute niya, di ba?
Hmm.
Tapos, ayun.
Ewan ko sa'yo.
Di ba? Hindi ko tinigilan yun, di ba?
Ikaw lang ata nakitan.
Ha?
Oh, ikaw lang yan.
Ako lang pala nakita nun.
Ay, nahuli kita.
Ano?
Kinukuha mo yung mga niya.
Oo, nahuli ko. Yung kunwari naglalaba ako.
Hmm.
Kahit malinis yung damit ko, di ba, nilaban ko ulit.
Oh.
Oo.
Ah.
Ay, sabi mo sa akin na pinagdakulan mo.
Oo.
Oo.
Oh, di nakita mo ba ako nun? Jakul ako?
Hindi, sinabi mo sa akin eh.
Ay, sinabi ko ba?
Kinuwento mo yun eh.
Ito mo.
Ay, kinuwento ko ba sa inyo yun?
Hmm.
Ayun. <clears throat> Iba, ang kwento ko talaga kasi nun, hindi ko hiningi yung Facebook nun.
Ano lang, ano?
Hindi ko,
Kinuha mo yung Facebook niya.
Hinanap mo.
hinahanap ko.
Hinanap mo.
Grabe, lupit mo.
Hinahanap, oo, siyempre, ang ano, magkaibigan kami ng Facebook eh.
Hmm.
Lupit mo, gagi.
Oo. Ayun, nung nakauwi na kami. Ito namang si, ano, kilala si Coco Darwin, di ba?
Oo.
Oh.
Ay, si Coco Darwin talagang binantayan ako, Gar.
Ay.
Oo. Eh, may kausap daw ako.
Ay, sinabi mo sa akin, yung ayaw ko tigilan.
Oo, may kausap daw ako.
Ay, nako, maghiwalay si Darwin tsaka si Ate, ano.
Oo.
Oo.
Oo, baka kasi maghiwalay silang dalawa eh.
Oo, oo, oo.
Maghiwalay sila.
Oo. Eh, ayun, sabi niya, boss, sinong kausap mo kagabi at nagaw yung pinag-usapan niya? Siguro yung resort ng babae na. Sabi ko, ah, oo, oo, oo.
Oh.
Oo, ganun ako.
Oh, ganun, Gago.
Gogar. Eh, ano kasi, ay, hindi.
Tapos nung nakausap mo na yung babae, nilandi mo na? Ay, hindi mo nilandi?
Hindi, hindi nagkaibigan na ako.
Hindi, pero binura niya yung ano ko. Binura niya yung combo nila.
Oo, pero binura ko yung mga konbo.
Paano mo inamin sa girlfriend mo na nambabae ka?
Di ba sinabi ko sa kanya?
Ah.
Paano mo inamin?
Sinabi ko sa kanya, Gar. Sabi ko, ang B,
Ah.
may kachat kasi ako eh.
Ah.
Hey.
Oo. Sabi ko, hindi naman siya maganda, mas maganda ka pa rin.
Ah.
Ah, di ba?
Ah.
Uutuin mo muna yan eh.
Oo.
Baka mamaya pagbiglain mo yan, di ba?
Oo.
Ah, break na, hiwalay na talaga, yari. Eh, sinabi ko, yun, paunti-unti.
Oo.
Ay, umiyak siya, Gar.
Oo.
Umiyak siya, mga ya. Ayun, sinabi niya, ba't mo naman ginawa yun?
Oo.
Maganda naman ako, hindi ka pa ba kontento? Sabi niya.
Kaya din, inamin niya.
Oo, sinabi niya yun, par.
Ah, oo.
Oo.
Ayun. So, sa mahabang storya, sabi niya na lang, wag mo na lang ulitin na. Yun sabi niya sa akin, oo.
Oh.
Hmm.
Sige, sabi ko, baka bukas na lang ulit, saka ko na lang ulitin. Sabi niya, sige, pag inulit mo pa yan, ay, hindi na ako na mag-chat sa'yo.
Kaya pala nung nandito tayo, kaya pala nung sa Boracay tayo, sabi mo kagabi na mambabae ka.
Oo. Oo.
Hmm.
Kasi, tapos na yung isa, di ba?
Oo.
Para at least, pag uwi natin ng Manila, may sasabihin ulit ako, di ba?
Dapat para may mapagkwentuhan kayo.
May pagkwentuhan ulit kami. Oo, yun yun.
Oo, tama yun kasi pag wala kayong mapagkwentuhan, ibig sabihin nagsasawa na kayo eh.
Oo, di ba? Tsaka boring na yung relasyon, di ba?
Pero ngayon hindi na boring, di ba? Kasi naka-pondo ka.
Oo. May pondo na.
Oo, nakapundo ko eh.
Nakapondo na. At least pag uwi natin.
Tsaka ano eh, parang nagkaroon na siya ng ano, ng red
Pag uwi.
3 months.
tide yung dagat.
Nakita niyo ito, nakita niyo. May iniisip ako na, no. <laughs> Ito.
<laughs> Ulit na naman yung voice. Ulit na naman yung voice over. Ulit na naman yung voice over to.
Ulit na naman ang voice over. Ulit na naman voice over.
Pang-apat na voice over.
Kaya, red tide
Ulit.
Oh, sige.
mo tayo sa akin.
Ilang minutes yan?
Ah, ano na, lapit na.
Malapit na.
Ano na lang, 30 seconds na lang, 30 seconds.
Ah, okay. Sige, tuloy
Kaya malapit na.
Yan, tuloy na
natin.
Pera na naman yan.
lang natin.
O, ito yung kwento natin.
Oh, ayan, eh. Yung kwento natin, saan na nga tayo?
Gusto ko, ikaw nakikipag
Eh, saan na ba? Saan na ba tayo?
Ayun, di parang ano, parang sinasabi mo na magpapakabait ka na, ganyan.
Oh, yeah. Oo, mapakabait na ako.
O, di ba?
Pero mamaya, pag may nakita naman tayong maganda dito sa Boracay, di ba?
Oo. Oh, teka, baka mamaya sabihin mo, ako na naman magturo sa'yo mambabae, ha?
Wait. Hindi
Alam mo naman,
Oo, ganun.
naman ganun.
puro content lang yung babae ko, pero hindi ako babaero. Di ba?
Oo.
Ikaw, sinasabuhay mo eh.
Pero sa akin kasi, tinotoo ko, pero at least sinasabi ko, di ba?
Oo.
Ganyan kasi ako kabait mga eh.
Oo.
Kaya, oo, sinasabi ko talaga. Pero at least yung nang babae tayo, di ba?
Oo.
Alam nila, di ba?
Alam. Oo.
Kaya, ay,
Nagpaalam ka.
Ako, hindi ko talaga sinasabi.
papaalam naman ako. Ay, hindi ka nagsinasabi.
Oo. Hindi naman kailangan sabihin.
Ay, yun lang. Ah, ganun pala yung dapat na lang. Secret, secret.
Yan ang tunay na babaero.
Ah, sige, secret na lang natin, no?
Oo, dapat ganun.
Sige.